Ang kwento ng unggoy at ng buwaya. Sa isang malawak na ilog na pumapalibot sa isang luntiang gubat, may isang matandang puno ng mangga na malapit sa pangpang. Sa punong ito naninirahan ang isang masayahing unggoy na kilala sa ngalan na Mako. Matalino at mapagbigay si Mako. Isang araw, habang nagpapahinga siya sa kanyang sanga, may narinig siyang tunog ng tubig. Isang buwaya ang dahang-dahang lumapit. "Magandang araw, kaibigan," bati ng buwaya. "Magandang araw din. Gutom ka ba?" tanong ni Mako. Tumango ang buwaya. Mula noon, araw-araw bumabalik ang buwaya. Lagi siyang pinapakain ni Mako ng matatamis na mangga mula sa puno. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unti silang nagiging magkaibigan. Tawa rito, kwento roon. Hindi alintana ni Mako ang matutulis na ngipin ng kaibigan, at ang buwaya nama'y tila nakalimot sa kanyang pagiging mabangis. Ngunit sa paglipas ng mga linggo, may naramdaman ang buwaya na hindi niya maintindihan: inggit at kasakiman. Araw-araw, siya ang may masarap na prutas. Ako, laging tira-tira, bulong niya sa sarili. Isang gabi, kinausap niya ang kanyang asawa, isang buwayang mas tuso kaysa sa kanya. "Bakit mo pinapalampas ang unggoy? Ang puso niya'y sigurado'y matamis dahil sa lahat ng prutas na kinakain niya. Bakit hindi mo na lang siya kainin?" sabi ng asawa. Nag-aalinlangan ang buwaya, pero lalong lumalim ang kanyang inggit. Sa huli, nanaig ang kanyang kasakiman. Kinabukasan, pinilit niyang ngumiti sa harap ng unggoy. "Mako, nais kitang yayain sa aking tahanan. Gusto kang makilala ng aking asawa. Gagawa siya ng masarap na handa." Nag-atubili si Mako. "Hindi ako marunong lumangoy eh." "Sumakay ka sa aking likod. Ako ang bahala sa'yo," sagot ng buwaya. Habang nasa gitna na sila ng ilog, biglang nagsalita ang buwaya. "Mako, patawad, pero kailangan kong kainin ang puso mo. Iyon ang gusto ng asawa ko."
Nanginginig si Mako, ngunit hindi siya nagpatalo. Ginamit niya ang kanyang talino. "Kaibigan, bakit mo hindi agad sinabi? Naiwan ko ang puso ko sa punong mangga. Hindi ko ito dinadala kung saan-saan." Napaisip ang buwaya. "Ganun ba? Balikan natin." Agad niyang ibinalik si Mako sa puno. Pagkapwesto sa sanga, mabilis na umakyat ang unggoy at hindi na bumaba. "Ikaw pala'y traidor. Ibinigay ko ang tiwala at pagkain ko, pero gusto mo pala akong patayin?" Napahiya ang buwaya. Tumingin siya sa ilog at sa sarili. Napagtanto niyang sinira niya ang tanging kaibigan na nagpakita sa kanya ng kabutihan. Ngunit sa huli na ang lahat. Mula noon, hindi na muling bumalik ang buwaya. Si Mako nama'y naging mas maingat na sa kung kanino siya magtitiwala. Ang tunay na pagkakaibigan ay binubuo ng tiwala, ngunit kapag ito'y nasira dahil sa kasakiman at pagtataksil, bihira itong maibabalik. Huwag nating sirain ang kabutihan ng iba para lamang sa pansariling kagustuhan.